Hello, good morning, what's up? Sa lahat ng mga viewers at sa lahat ng mga followers ko dyan. Ito nga pala ang inyong lingkod, si Romeo Raywell, aka Orly ng Quezon City. So, what's up guys? No? Panoorin nyo ang video na to kung paano ko tatalunin si Caros Yulo. Pakita ko sa inyo yung mga tricks ko o yung iba kong kakayanan sa pag ano ba yun? Yung mga ganun-ganon ni Caros Yulo. Kaya ko yan. Ako ang tatalo dyan. Tingnan nyo, panoorin nyo ako kung paano ako mag ganyan-ganyan, yung mga pabalibalintong baga, no? Si Caros Yulo mahilig magbalibalintong, tumbling-tumbling. Yung gymnastic, yan, gymnastic yun. Papakita ako ng konting kaalaman. Meron akong konting kaalaman tungkol dyan. Ito lang naman ay konting kaalaman. Hindi ko na ito isasagad kasi baka mahigitan ko si Caros Yulo, no? So sa susunod na 2024 ay 2028 LA Olympics, baka mapasama na ako. So magkakasama kami ni Caros Yulo doon sa pagbalibalintong, sa pagtumbling. So sa pag ano ba gayon? Hindi ko na alam kung ano mga tawag doon. Basta ganun yun, nagatumbling at saka nagabalintong. Kaya papakita ko sa inyo naman yung konting kaalaman lang, yung mga ganun, yung mga ganyan, yung mga ganun, yung mga tamang ganun, tapos mga tamang ganun, tapos mga ganyan, tapos mga ganun, ganun. Yan yung mga tamang ano, mga ano ko, kaalaman ko sa mga pagganyan. So ito pa, meron pa akong isa. Panoorin nyo, sandali. Yeah. Yeah. Oh, di ba? Ang galing. Tama, tama-tama yung bagsak. Yung bagsak ng paa. Hindi na ganun, hindi na ganyan-ganyan, hindi na ganun. Tuwid, ganyan. Yan. Oh, di ba? Oh, 100%. Yan, tapos ganyan. Oh. Yan ang tama. Na pag ano, pagbalibalintong at pagtumbling. Kaya, guys, napagod ako doon sa pagtumbling, guys. Eh, alam niyo naman, ano na ako eh. Medyo madali na ako mapagod. Hindi pa naman ako gaanong natanda. Pero kaya ko pa rin sumali, sumabak sa 2028 LA Olympics na yan. Magkakasama kami dyan ni Caros Yulo. Idol ko yan, si Caros Yulo. Kaya <laughs> sana, eh, hopefully, makasama ko sa LA Olympics sa 2028. Whew. Napakagaling talaga ni Caros Yulo, mga idol, mga lods. 2 gold ang nakuha niya. Siya pa lamang ang kaisa-isang Pinoy at Asyano nakakuha ng ganun. Kaya mabuhay ka, Caros Yulo. Bye-bye.